Marami mga tao sa iba't ibang dako ang nag-aalala dahil kakaiba na raw yung ating hamog sa panahon natin ngayon. Ano na nga bang meron ngayon sa ating hamog? Hindi pa man natatapos yung mga usapin patungkol sa mga drone na lumilipad na di pa rin alam yung pinakadahilan, ngayon ang inaalala naman ng mga tao ngayon ay yung patungkol sa hamog o yung fog. Ayon sa mga nakaranas na makapal na hamog, sinasabi nila nakakaiba raw yung hamog sa panahon natin ngayon. Hindi raw siya katulad ng mga normal na hamog. Kung mapapansin daw natin kapag ito ay inilawan, malaki ang mga butil nito kumpara sa mga normal na hamog. At ang mga butil ng hamog ay nag-iikot-ikot. Ayon din sa mga nakasaksi nito, sinasabi na mabaho daw yung amoy ng hamog. Ang amoy daw nito ay parang amoy ng isang kemikal. Kaya sinasabi tuloy ng ilan, hindi raw po ito hamog, kundi mga kemikal na ini-spray sa iba't ibang lugar para magkasakit yung mga tao. Sinasabi nila na konektado daw dito yung mga drones na lumilipad sa iba't ibang parte ng mundo. Sila daw yung nasa likod ng misteryosong hamog na ito. So sila raw yung nag-i-spray ng mga hamog para magkasakit yung mga tao. Kasi kung mapapansin daw natin sa iba't ibang parte ng mundo ngayon, ang daming nagkakasakit at marami ring iba't ibang mga virus ang tumatama sa mga tao. Sila inuubo, sinisipon at nilalagnat. So hindi lang po yan sa isang lugar, kundi sa buong mundo, na hindi naman daw normal sa panahon natin ngayon. May mga nagsasabi rin, simula nung naging iba yung hamog, nahirapan na raw silang makahinga. Ang iba naman po, sumakit daw po yung kanilang mga ulo at yung mga tiyan dahil nga raw po sa hamog na yon. Nanghihina raw po yung iba kapag nalalanghap nila yung hamog. Ang kanilang sinisisi dito ay walang iba kundi yung kakaibang hamog na meron daw tayo ngayon. May ilan naman po sinasabi nila na lasahan daw po nila yung mga hamog sa kanilang mga labi. Ang sabi nila, hindi raw po maganda yung lasa, para raw po itong mga pulbura o kaya man mga asupre. Kaya ang takot po ng mga tao sa hamog ngayon, yan daw po ay mga kemikal. Hindi raw po yan normal na mga hamog. Yung mga kemikal na yan, yan daw po yung nagbibigay sa mga tao ng sakit. Ayon po sa report, sinasabi na yung kakaibang hamog na ito, ito raw po ay nakikita sa iba't ibang parte ng mundo, lalo na sa Europa, Canada at Amerika. Ngayon, ang theory po ng ilan patungkol po dito sa misteryosong hamog na ito, sinasabi po nila ay nasa likod nito ay walang iba kundi yung gobyerno. Kasi gusto raw po nila na magkaroon ulit ng panibagong pandemya tulad ng COVID-19. At yun daw po ay para sa kanilang mga pangsariling interes. Sinasabi po nila na posible raw po na mangyari yan kasi nga meron ng ganyang nangyari 75 years ago. Kasi noong 1950, sa loob ng isang linggo, yung US Navy ay nag-spray ng maraming bakterya sa himpapawid. 2 milya sa baybayin ng San Francisco, California. Ito po ay parte ng kanilang eksperimento para gamitin sa mga kalaban ng Amerika. So ito ay tinatawag na Operation Sea Spray.
So dahil po sa eksperimento na yan, ayon sa report, may ilang pong naapektuhan ng kemikal na pinakalat nila noon. At may mga tao na nagkasakit dahil sa ginawa nila. Ngayon sinasabi nila kung nagawa raw po nila noon yung experiment na yan, mas magagawa raw po nila sa panahon natin ngayon yung eksperimento na ganyan dahil nga sa makabagong teknolohiya sa pamamagitan ng mga drones. Kaya ang suspetsya po ng maraming tao ngayon sa Amerika, ang nasa likod ng misteryosong hamog na ito ay walang iba kundi yung gobyerno. Sila lamang po yung gumagawa ng mga bagay na yan. Yan po ay mga eksperimento nila. Sa kumakalat po ng mga balita na yan patungkol sa kakaibang hamog, sinasabi po na wala pa rin malinaw na paliwanag kung ano nga ba talaga yung nagbago sa hamog natin ngayon. So yung mga nakikita po sa internet ngayon, halos mga theory lamang po yan at hindi pa napapatunayan. Pinag-aaralan pa po yan ng mga eksperto para malaman kung meron ba talagang nagbago sa ating mga hamog. Ano nga ba talaga yung pinakadahilan kung bakit nagbago yung hamog? At syempre kung yung mga hamog talaga ay nagbibigay ng sakit sa mga tao. So mga kapatid, huwag kayong matakot o mangamba sa kung anong meron ngayon sa ating hamog. At huwag nyo rin mong isipin na yung hamog na yon, yun po ay nagbibigay ng sakit sa mga tao. Kasi mga kapatid, di natin alam, baka nagkataon lang naging ganun yung itsura ng hamog. At nasabay lang siya sa maraming mga tao na nakakaranas ng sakit ngayon. Kasi mga kapatid, taon-taon naman talaga, sa gantong panahon, maraming mga tao ang nagkakasakit. At syempre maraming mga virus ang naglalabasan. Alam naman natin na sa panahon natin ngayon, hindi pa rin po nawawala yung COVID-19. So ibig sabihin po niyan mga kapatid, nagkataon lang talaga na kung naging kakaiba yung hamog ngayon, marami mga tao nagkakasakit. Marami mga inuubo, sinisipo, nagkakalagnat, at nagkakaroon ng iba't ibang mga virus. Kasi nga po, dahil yan ay nasa panahon talaga natin ngayon. Kasi nga po mga kapatid, ito talaga ay panahon ng mga virus o kaya man panahon na nagkakasakit yung mga tao. So normal lamang po yan. So huwag po tayong matakot sa mga nakikita natin sa social media. Masyado lang po sila nagbibigay ng takot at mga pangamba sa atin. So huwag po nating i-relate sa hamog yung mga taong nagkakasakit ngayon. Wala pong connection yon. Ayon po sa mga eksperto, yung mga makakapal na hamog na yon, normal lamang daw po yon. Kasi alam naman natin yung hamog, gawa naman talaga ito sa tubig at madalas sa yelo. So ayon po sa kanila, kumakapal yung hamog dahil po winter ngayon sa iba't ibang parte ng mundo, lalo na nga sa Europe, Canada at Amerika. So normal lamang po na maging ganun yung itsura ng mga hamog, na medyo kumapal yung itsura nila. At syempre mas makikita mo ito kapag ito ay tinapat sa liwanag. Maaaring yung iba lang po, hindi lang nila alam yung mga patungkol sa hamog, kaya sila ay nag-aalala. Pero mga kapatid, di raw po porket makapal yung hamog ay meron ng chemical doon. Ganun lang daw po talaga yung itsura ng mga hamog, lalo na kapag winter. Medyo kumakapal sila. So wag daw po tayong matakot sa kung ano man pong meron sa hamog ngayon. Sa panahon natin ngayon, huwag tayo basta-basta maniniwala, lalo na kung di pa napapatunayan yung isang bagay. Kasi mga kapatid, sa panahon natin ngayon, marami na talaga tayong nakikita sa internet. At madalas, yung mga nasa internet, nagbibigay po yan ng takot at pangamba sa mga tao. Tandaan niyo po mga kapatid, dapat di tayo magkaroon ng takot sa mga nangyayari sa mundo natin ngayon.
Dahil yung Diyos natin, hindi niya po tayo binibigyan ng takot. Sabi nga sa 2 Timothy chapter 1 verse 7, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng kaduwagan, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at disiplina sa sarili. Kung tunay po kayong mananampalataya ng ating Panginoong Kristo, hindi kayo agad-agad natatakot at di kayo pinaghaharian ng takot sa inyong mga buhay. Bagkus mga kapatid, kayo po ay punong-puno ng pag-asa dahil sa ating Panginoong Kristo. Kasi mga kapatid, di tayo binibigyan ng Diyos ng espiritu ng takot. Lalo na po nasa mga huling araw na tayo, marami mga tao ngayon sa internet, nagbibigay po sila ng takot sa mga mangyayari sa susunod na araw o sa susunod na buwan. May ilan pa po nagpipredict sila ng mga mangyayari at madalas hindi magaganda yung pinipredict nila. At ito po ay nagbibigay ng takot sa mga tao. So mga kapatid, sa totoo lang, meron talagang hindi magaganda mangyayari pagdating ng panahon. Pero dapat hindi tayo natatakot. Dapat mas magkaroon po tayo ng pag-asa sa mga ganong klase nangyayari sa ating mundo. At syempre po bilang mga Kristiyano, di rin po dapat tayo magbigay ng takot sa mga tao sa paligid natin. Dapat po bilang mga Kristiyano, ang binibigay natin sa mga tao, imbis na takot at pangamba, pagpapalakas ng loob at syempre, pag-asa na si Jesus ay malapit nang bumalik. So ngayong taon mga kapatid, bagamat marami tayong ina-expect na hindi magagandang mangyayari sa ating mundo, dapat po mas lalo nating ibahagi yung magandang balita ng ating Panginoong Diyos sa mga tao. Yung mga panlilinlang na meron po ngayon sa internet, nawa nga mga kapatid, tayo yung magbigay ng liwanag at magsabi ng katotohanan sa mga tao. Katotohanan na nagmumula sa salita ng Diyos sa Biblia. Kaya mga kapatid, huwag ka manahimik. Kung nais mo na bumalik na yung ating Panginoong Hesus, mag-double time po tayo sa pagbabahagi ng magandang balita niya para maraming tao ang di mapahama, kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo.